Hello. Isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin. Dito po tayo sa pagpapatuloy ng gawain sa makatuwid bagay, ang ikalawang bahagi, ang pagtalakay ng tinatawag na salita ng Diyos. Ngayon po, dako tayo dito sa isang sitas. Sabi dito sa Unang Pedro, sa Kapitulo 5, versikulo 1 hanggang sa 11. Sa matatanda na sa inyo'y umaaral ako. Akong matandang kasamahan ninyo at isang saksi ng mga hirap ni Kristo na may bahagi naman sa kaluwalhatiang ihahayag. Dito po, nararamdaman ni Apostol Pedro na sa kabila ng kanyang pagtawag sa kanya ng ating dakilang Panginoon, dahil nung siya'y tumanda na, nararamdaman niya meron naman siyang matatanggap na gantimpala sa ating dakilang Panginoon. Bilang nabuhay siya noon, na hanggang sa tumanda siya, naging huwaran siya sa kawan. Kaya ngayon, ibinabahagi niya ngayon doon naman sa mga matatanda sa iglesia. Tama yung sinabi kanina. Ang mga matatanda sa iglesia, yung mga nauna, yung mga kahit hindi nga batayan talaga ang edad. Bakit po? Kasi maraming mga tinawag, minsan 14 anyos pa tinawag na. Ngayon, ang pinagbabatayan po ng matagal na sa iglesia, yung haba ng serbisyo ng paglilingkod. Ibig sabihin, hindi yung edad, hindi yung kaputian ng buhok, kundi yung experience bilang isang mananampalataya. Yun po yung tinatawag na matatanda. Ngayon, bilang saksi si Apostol Pedro sa lahat ng mga hirap ni Kristo, dahil nakita niya lahat, yung kung paano ang ating dakilang Panginoon naghirap, minsan kasama pa siya sa nagkaila sa kanya. Pero dahil nga si Simon Pedro mahalaga sa ating dakilang Panginoon, minahal niya siya at siya pinagtagubilin sa kanya na pangalagaan ang tupa, pakainin ang kordero, o pangalagaan o pakainin din ang mga kordero. Kaya kung titingnan natin, ibinabahagi na ni Apostol Pedro yung kanyang mga nalalaman at natutunan sa atin upang sa ganun, kung tayo man sa panahon ngayon, kasama pa tayo doon sa hindi pa mga matatanda sa iglesia, Darating ang panahon na kapag yung mga matatanda nangawala na sa sirkulasyon, kumbaga nangamatay na, dumating na sa kapanahunan nila, yung mga bata ngayon, dahil may mga bago namang henerasyon, sila naman yung magiging matatanda sa iglesia. Ibig sabihin, nagsasalin-salin lang. Ibig sabihin, halimbawa, ngayon, 5 taon pa lang naman akong natuto o member. After ng 20 years, 25 years ka ng lingkod. Ibig sabihin, kasama ka na rin sa matatanda. Yung mga bagong henerasyon na nahuli, yun naman yung mga bata. Kaya ngayon, nagpapasalin-salin niya ng aral, ng turo upang sa ganun, manahin ng mga susunod na henerasyon kung ano yung mga itinuturo natin sa kanila. Kaya ang sabi dito, pangalagaan ninyo ang kawan ng Diyos na nasa inyo, na magsigamit kayo ng pagpupuno. Ibig sabihin, kung halimbawa ang kapatiran may kahinaan dahil hindi naman active ang iba, o kaya hindi nakapaggaganap ang iba, may pagpupuno. Ano man kakulangan ng isa, pupunuan mo yun. Sabi nga ng mga pangulo noon, kapag ikaw ikangay naging pangulo, ikaw ang tagagastos. Tama. Dahil ikaw ang magpupuno, bagamat hindi nagko-contribute ang iba, pupunuan mo yung pangangailangan ng iba. Kaya nga, diyan itinuturo, sapagkat paano natin pangangalagaan ang kawan kung wala tayong pakialam sa kawan? Ibig sabihin, magsusustento tayo, magsusustener, sabi sa Bicol, sa lahat ng mga hindi maabot, hindi makayanan ng mga tupa. Ibig sabihin, tayo yung taga-pulpil o taga-puno nang sa ganon, ano man ang objective natin o layunin natin sa paglilingkod, maisagawa natin yan sapagkat kumbaga hindi nila kaya i-provide, i-provide natin yung pangangailangan ng bawat isa para lang tayo magtagumpay. Ano ba? Na hindi sapilitan. Halimbawa, wala naman talaga siyang maipagkukontribute, huwag natin pipilitin. Tama, meron talaga tayo mga kapatid na pagkaminsan, kahit balik-balikan mo kaya na pumunta ng templo, hindi maubusan ng dahilan. Pero huwag natin pilitin. Hayaan natin, ipanalangin na lang natin. May mga pagkakataon na darating din ang panahon, ang mahirap niyan, kung hinatulan natin, hindi tayo nakapag-ingat, paano kung nagkabaliktad? Paano yung nagsasabi, nasa na ika nga si ganito, paano kung dumating after 5 years, yung nagsasalita na, nasa na si ganito, siya naman ang nawala.
Hindi ba nakakatakot? Kaya po, kumbaga, pabayaan lang natin sila upang hindi tayo sabihin na namimilit. Kundi may kasayahan na ayon sa kalooban ng Diyos na hindi dahil sa mahalay na kapakinabangan, kundi sa handang pag-iisip. Alam natin, sa pangunguna kasi sa iglesia, ganito po yan. Dapat lahat ng mga bagay na mangyayari, meron kang tinatawag na handang pag-iisip. Kapag may dumating na problema ganito, may solusyon ka na agad. Kinakailangan ganun po, advance ang pag-iisip ng namamahala sa iglesia. Sa makatuwid, hindi pa dumarating ang mga bagay na mga problema o mga pangyayari sa isang iglesia, handa na siyang mag-isip ng solusyon kapag may mga pagsubok na dumarating sa iglesia. Hindi din naman ang gaya ng kayo'y may pagkapanginoon sa pinangangasiwaang ipinagtatagubilin sa inyo, kundi kayo maging mga uliran ng kawan. Kaya po, kung titingnan natin, ano po ba yung kawan? Halimbawa, kung magpapastol tayo ng mga hayop, ang trabaho ng pastol, halimbawa, pato o kaya itik, ikaw ang magbibigay ng direksyon kung saan mo sila papupuntahin, kung saan sila iinom, saan sila maliligo, saan sila kakain. Kumbaga, dapat taga-provide yung pastor, tagabigay ng ideya, ng guide kung ano ang gagawin ng kawan. Kung halimbawa, ang pastor walang pakialam sa kawan, kung hayaan mo siya kung pumunta siya o hindi. Hindi po pastor yun. Kundi, kinakailangan may pagpapahalaga sa bawat isa. Kung maalala natin yung talinhaga sa sandang tupa, pwede mong iwanan yung 99, hanapin mo lang yung isang nawawala. At kapag nasumpungan, magkakaroon pa siya ng katuwaan. Magsasaya pa siya sapagkat ipapamalita niya pa na nasumpungan ko na ang tupa kong nawala. Ganyan po dapat ang pastor na may pagpapahalaga, lalong-lalo na sa mga inactive o mga tao na hindi dumadako ng templo. Pinapasyalan po yan. Yan po ang trabaho ng mga matatanda sa iglesia. Hindi yung dahil hindi na pupunta, wala na tayong pakialam, kundi dapat may pagpapahalaga tayo sa kanila. Dahil kapag sila'y nagbalik, masasabi natin na perfect na muli yung 100%. Pero hindi matatawag na 100% kung kulang ng isa. Kaya hanapin natin yung nawawalang isa. Kaya po dito, para hindi tayo maging matatawag na may pagkapanginoon, pwede natin kausapin kung halimbawa makinig, Salamat. Kung hindi makinig, ipanalangin na lang natin. Sa ibang pagkakataon, balikan naman natin. Dahil sa pamamaraan po yan, natuturuan din natin ang ating sarili na dapat kapag tayo'y naghihikayat sa iba, dapat sila yung mahikayat natin, hindi yung tayo yung madala nila. Kundi dapat pagsikapan natin, inaayunuhan yan, pinapanalangin yan, at ginagawa ng pamamaraan na ayon sa mga kasulatan na ating binabasa. Sa makatuwid bagay, yung pagsunod sa mga sitas o aralin na ibinababa sa makatuwid bagay yung ebanghelyo na ating pinag-aaralan. At pagkahayag ng Pangulong Pastor ay magsisitanggap kayo ng di nasisirang putong ng kaluwalhatian. Ibig sabihin pala, kapag ginawa natin yan, kapag nahayag na ang Pangulong Pastor, halimbawa, bumalik na ang ating dakilang Panginoon. Kasi lumuklok sa kanan na ng Diyos at ibinibigay na sa kanya ang kapurihan, ang kaluwalhatian. Meron namang tatanggapin reward yung mga matatanda ng iglesia na nagsipag at nagpahalaga sa bawat kawan na kanyang pinamamahalaan. Ibig sabihin, ang tatanggapin pala natin, may tamang panahon din pala yung reward, hindi yung ngayon. Dahil nakagawa tayo ng mabuti, ang gusto natin, may reward na agad. Hindi po, may tamang panahon, tamang timing kung paano ipagkakaloob ang reward. Kaya din naman, kayong mga kabataan ay magsisuko sa matatanda. Ngayon po dito, itinuturo sa atin, dapat po marunong tayong kumilala ng mga matatanda sa iglesia. Marunong tayong kumilala kung tayo kasama pa sa mga kabataan ng iglesia. Ngayon, halimbawa, tayo-tayo dito, tapos meron palang mas senior na mas matagal na. Yun ang matatawag na matanda sa iglesia. Ngayon, kung halimbawa nasasakupan tayo noon, dahil mas matanda siya sa iglesia, ibig sabihin, kinakailangan natin magpasakop. Hindi maaari na mangunguna na tayo na meron pa namang mas senior sa atin. Respeto po ang tawag doon. Ito aral na doon ni Apostol Pedro, tama po ito. Sapagkat, kumbaga, ang kabataan po kasi minsan, kulang pa nga sa experience, hindi pa masyadong alam yung mga ano, kinakailangan talaga may pagrespeto pa sa mga matatanda ng iglesia. Pwede nga halimbawa, bago magdesisyon, magkonsulta muna.
Nang sa ganun, makakuha ka ng ideya doon sa mga matatanda sa iglesia. Pero anong nangyayari? Kapag hindi ba tayo dumaranas ng mga pagsubok, tayo'y nabibigatan na, halos dapa na. Kapag lumapit tayo sa matanda sa iglesia, anong sasabihin sa atin? Sabi sa Bicol, dugay na no. Hindi lang yan ang dadanasin mong problema, marami pa. Mas nakakatakot pala. Kaya minsan, parang ayaw mo lumapit sa matatanda dahil pagka minsan, kumbaga katiting pa lang pala yung nararanasan natin kumpara doon sa mga matatanda sa iglesia na halos lahat na ng pagsubok dumating sa kanya, nalagpasan na nila. Kaya ang binabatayan dito, experience ng bawat isa. Ngayon kung ang experience natin eh, 2 years pa lang, 3 years, kakapiraso pa lang yan. Pero mapalad tayo kung within 2 years, ang pagsubok mo pang college na. Ibig sabihin, nag-improve. Kaya, after ng bawat subok, may another level. Kaya huwag natin isipin, tapos na dahil college na. Hindi, marami pa. Sabi nga, hindi matatapos dahil hindi tayo tatantanan ng kalaban. Dahil ang ipinangangaral natin si Kristo. Sabi nga, in every devotion, there is always a temptation. Sa bawat pakikiisa natin kay Kristo, palaging nakabantay si Satanas para sirain, buwagin, palamigin yung pagmamahalan o pag-iibigan, at ganun din pag-away-awayin tayo. Yan po ang trabaho ni Satanas. Sirain ang grupo. Pero kung tayo po ay nalalaman natin yung mabuti at yung nakalulugod sa dakilang Panginoon, magtuturuyan tayo magkakapatid, magbibigayan tayo ng payo, magpapaliwanagan tayo para hindi na magkaroon ng pagkakataon si Satanas sirain tayo. Ganyan po. Bakit? Sabi dito, balikan natin yung sitas. Gayon din naman kayo may mga kabataan ay magsisuko sa matatanda. Oo, kayong lahat ay mga bigkis ng kapakumbabaan na kayo-kayo'y maglingkuran sapagkat ang Diyos ay sumasalangsang sa mga palalo, datapwat nagbibigay ng biyaya sa mga mapagpakumbaba. Kaya ibig sabihin po dito, para tumanggap tayo ng biyaya, manatili po tayong mapagpakumbaba. Dahil, sabi nga, ang paa natin nakaapak sa lupa. Tayo'y tao, hindi naman tayo pwedeng lumipad. Pero pagka minsan, ang ating pag-iisip o ego, gusto natin mas angat tayo sa lahat. Kinakailangan po manatili tayong mapagpakumbaba. Halimbawa, sa samahan, meron kang mabuting ideya. Ngayon, gusto mong i-implement.
Alang-alang sa aral ni San Pedro na magpasakop ka sa matatanda, ikonsulta mo doon sa senior, doon sa mga matatanda, pwede ba ito? Tama ba ito? Respeto lang. At pagkatapos yan, kung umayon o sumang-ayon o yung payo, ayon sa iyong kalooban, ay tama, mabuti yung naisip mo, sige, go, gawin mo. Dahil yan po ang nararapat ayon sa kalooban ng Diyos. Sampul po yan ng pagpakumbaba. Sapagkat kung tayo po, halimbawa, may naisip tayo maganda, gusto natin implement na agad, tapos may nalalaktawan tayo, o kaya may nababypass tayo, mali po yun. Kinakailangan pa rin natin irespeto yung mga matatanda. Kaya nga ang sabi dito, magsisuko. Kahit tayo'y marami nang nalalaman, kahit tayo'y matatalim na o marurunong na, kahit yung mga nauna sa atin, tatawagin natin, hindi na nakapag-aral, irespeto natin sila. Sapagkat inilagay sila dyan ng Diyos na nauna sa atin, na dapat siya natin susundan at pagsukuan natin ng ating mga sarili. Kaya sabi dito, kayo-kayo'y mangaglingkuran. Ibig sabihin magtulungan, kumustahin ang bawat isa. Kumusta ka na, Brad? Kumusta ka na, sis? Okay ka ba? Kumusta naman yung pagsubok? Nagtagumpay ka na ba? Dapat ganun. Pero pagka minsan, nag-chat ka lang ng kumusta, parang bakit kaya ito ganito? Dapat po, unawain natin, kapag kinumusta ka, isang bagay yun na pagpapahalaga sa buhay natin na mahal tayo ng ating kapatid. Ibig sabihin, ayaw niyang mawalay tayo sa bawat isa. Kaya ka kinukumusta. Yan po ang kahulugan nito. Kaya't kayo'y magpakababa sa ilalim ng makapangyarihang kamay ng Diyos upang kayo'y kanyang itaas sa kapanahunan. Ibig sabihin, kung mananatili tayo mapagpakumbaba, tayo naman ay itataas in the right time. Sa tamang panahon. Halimbawa ngayon, hindi pa. Malay mo, baka 2035, 2050, eh ganito ka na. Ibig sabihin, pagbabatayan kasi yan ng Diyos kung tayo ba'y nanatiling mapagpakumbaba. Mahirap po kasing trabahuhin yun, yung pagpapakumbaba, dahil ang kalaban natin ito. Kaya nga kinukumbay ng Diyos ang isip at puso. Ito taga-analyze lang. Itong damdamin, minsan naman madamdamin sobra. Kaya binabalance yan ng isip at utak. Sa totoo lang, marami tayong gustong gawin, bunga ng puso. Pero analyze mo, may mababypass ka ba? Kaya naman, gusto nating magmalaki.
Ang puso naman, makikiramdam, oy, may manatili ka lang mababa, kapatid. Ganyan. Kaya nga nagtutulungan yan. Sangkap yan ng ating pagkatao. Ang espiritu, nandito sa ating pag-iisip, at ganoon din ang puso, nariyan nakaluklok si Kristo. Ang Diyos at pinananahanan niya ng Espiritu Santo. Ano pang sabi dito? Na inyong ilagak sa Kanya ang inyong mga kabalisahan, sapagkat kayo'y ipinagmamalasakit niya. Sa totoo lang po, tayong mga tao wala naman dapat ikabalisa. Kaso, kung ano yung nakagisnan natin sa magulang, halimbawa, wala kang bigas, nag-isip ka nang nag-isip, nabalisa na, wala na namang bigas, walang bigas. Kahit maghapon ka magsalita dyan ng walang bigas, kung hindi ka lumabas ng iyong bahay, hindi ka makakahiram. Para hindi ka mabalisa, gawin mo solusyon. Manalangin ka na sana sa paglakad ko ngayon, masumpungan ko yung solusyon sa problema ko. Bubuksan naman ang pag-iisip ng mga kaaway mo yan kahit na hindi mo kasundo yan na kapitbahay mo. Pag may sobra yan na bigas, pahihiramin ka. Kaya nga ilalagak natin sa Diyos ang ating mga kabalisahan. Ibig sabihin, huwag natin problemahin ang problemahin ang mga hindi dapat natin problemahin. Sapagkat kung titingnan natin, bago nilikha ang tao, lahat ng kailangan ng tao una nang prinopide ng Diyos. Yan po ang katotohanan niya. Kayo'y maging mapagpigil. Kayo'y maging mapagpuyat na ang inyong kalaban na diablo ay gaya ng umuungal na gumagala na humahanap ng masisila niya. Kaya dapat po mapagpigil tayo. Kontrolin natin ang ating mga emosyon, ang kataasan ng ating pag-iisip. Palagi lang tayong kalmado. Mag-isip tayo, magtanong, magkonsulta, magtanong sa mga matatanda. Yan po natin matututunan. Ano pa? Magpuyat. Magpuyat sa pananalangin, sa pag-aayuno, sa pakikipag-ugnayan sa dakilang Panginoon, hindi sa pagbababad sa panonood ng kung ano-ano. Dapat magpuyat tayo, may kahalagaan na pakikinabangin ng ating kaluluwa. Dahil po ang diablo, parang leong umuungal, naghahanap lang siya ng diferensya ng sa ganoon. Yun na yung panahon na kapag tayo'y nagkamali at nagkasala, yun na yung pamamaraan ng diablo para gamitin tayo. Kaya po, magmasid ang bawat isa sa atin, baka sakali, kapag may mga nasusumpungan ganitong mga problema, alam natin na maaari pa natin iwasan na hindi tayo mahikayat ng diablo.
Na siya'y labanan niyong matatag sa inyong pananampalataya. Dapat po yung pananampalataya matibay. Hindi madadaig. Kahit pa may sumbong, kahit pa may ganito, may mga bagong kwento, dapat consistent ang ating pananampalataya kay Kristo. Yaman inyong nalalaman na ang mga gayong hirap ay nagaganap sa inyong mga kapatid na nasa sanlibutan. Na meron po kasi tayo, mga kapatid, na malakas ang pananampalataya. Meron namang mahihina. Dapat palakasin din natin sila. Tulungan natin siya kung paano mapagpatibay ang kanilang pananampalataya. At ang Diyos ng buong biyaya na nasa inyo'y tumawag sa kanyang walang hanggang kaluwalhatian kay Kristo, pagkatapos na kayo'y makapagbatang sandaling panahon, siya rin naman ang magpapasakdal, magpapatibay, at magpapalakas sa iyo. Kaya kung tayo man, sa ngayon, puno pa tayo ng mga problema, kapighatian, gutom, puyat, at kung ano-ano pang kasagabalan ng ating katawan. May tama ring panahon na kapag tayo'y makapagbatang sandali, kinakailangan talaga natin danasin yan. At pagkatapos yan, tayo naman ay mapapasakdal. Ibig sabihin, mapiperfect din natin ang ating mga buhay, mapapatibay, hindi na makatalo, at mapapalakas na tayo. May kakayahan na tayong tumulong sa iba. Dahil kaya na natin. Ang problema, paano tayo tutulong sa iba kung tayo hindi pa malakas? Baka mangyari niyan, yung tinutulungan natin, baka tayo pa yung madala. Kaya dapat po, isaayos natin. Sabi dito, sumakanya nawa ang paghahari magpakailanman siya nawa. Kaya lahat ng kapurihan, karangalan, kadakilaan, ibalik natin lahat-lahat yan sa ating dakilang Panginoong Hesus Kristo. Siguro ganyan lang pakikibahagi natin sa oras na ito. Salamat po at pagpalain tayo ng Diyos. Ano man ang ating mga karaingan, kahilingan man, idulog natin lahat yan sa Diyos, sa ngalan ni Kristo Jesus, at tatanggapin natin ang kaloob mula sa bunga ng Espiritu. Salamat at pagpalain tayo ng Diyos.